Imagine mo, tinitignan mo yung gabi at may nakita kang hindi pangkaraniwan. Hindi ito eroplano o bituin. At kumikilos ito sa paraang hindi mo pa nakita dati. Nakakita ka ng U F O. Isang bagay na hindi matukoy. Baka iniisip mo ang mga little green men at mga flying saucers. Pero sa katotohanan, ang U F O ay simpleng bagay lang sa langit na hindi natin matukoy. Maaring ito ay weather balloon, secret military aircraft, at oo, potentially mula sa ibang mundo. Kapag may nakakita ng U F O, hindi lang ito usapin ng curiosity. Kung may bagay sa ating airspace na hindi natin ma-identify, potentially ito ay security risk. Kaya mahalaga na may mga protocol tayo para harapin ang mga ganitong pangyayari at masusing imbestigahan. Habang ang U S ay may mga protocol para dito, ano naman kaya ang ibang bansa? Paano nila hinaharap ang pagpapakita ng isang U F O? Pero bago natin ituloy, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Ang term na U F O ay nangangahulugang Unidentified Flying Object. Hindi ibig sabihin na alien ito. Simpleng term lang to sa kahit anong bagay na nakikita natin sa langit na hindi madaling makilala. Pwede nga itong eroplano, drone, weather balloon o kahit nga ibon. Pero hanggat hindi nakikilala, U F O ito. Ngayon, pagdating sa pagkilala sa mga bagay-bagay na to, may mga katangian na madalas na inuulat. Kasama dito ang hugis ng bagay, kung disc shape pa o cigar shape. Ang laki nito, kung maliit ba tulad ng drone o malaki tulad ng eroplano, at ang kulay nito. Ang mga iba pang detalye ay ang bilang ng mga bagay na nakita, kung nasa formation ba sila o gumagalaw ng random, at kung may mga tunog na kasama sa sighting. Ang oras, petsa at lugar ng sighting ay mahalagang mga detalye din. Malaking papel ang ginagampanan ng weather conditions sa mga U F O sighting. Halimbawa na lamang, ang mga mukhang kakaibang ilaw sa langit ay pwedeng weather phenomena lang tulad ng kidlat o northern lights. Kapag may nag-uulat ng U F O sightings, lahat ng mga detalyeng ito ay mahalaga. Tumutulong sila sa investigador na matukoy kung ano ang pwedeng bagay na yun. Halimbawa, kung may nag-report na nakakita ng mabilis na gumagalaw na disc-shaped na bagay malapit sa airport, baka sabihin ng mga investigador na, ay, eroplano lang yun. Kaya tandaan natin, hindi ibig sabihin na kapag tinawag nating U F O ang isang bagay ay extraterrestrial na ito. Ibig sabihin lang, hindi pa natin ito nalalaman kung ano talaga ito.
Ngayon, talakayin natin ang mga detalye kung papaanong hinahandle ng U S military ang mga U F O sightings. Kapag may nakita ng U F O, may protocol na sinusunod ang U S military. Kasama dito ang isang rapid response team na nagko-conduct ng field investigations para sa mga sightings na ito. Ang mga teams na ito ay binubuo ng mga eksperto mula sa Pentagon at intelligence community at trabaho nila na mag-respond agad sa anumang reported sightings. Ang mga findings mula sa mga investigasyon na ito ay kinukolekta sa ilalim ng New Joint Unidentified Aerial Phenomena o U A P Office. Ang office na ito ang responsable naman sa pag-deliver ng lahat ng findings sa Congress sa pamamagitan ng annual reports at biannual briefings. Ito ay para siguraduhin na lahat ng relevant parties ay updated sa mga pinakabagong impormasyon. Pero hindi naman palaging ganito. Noong nineteen fifty-eight, medyo ibang protocol. Kapag may miyembro ng Air Force na nakakita ng U F O, ire-report nila ang lahat ng impormasyon at ebidensya ng sighting sa kanilang commanding officer. Magsasagawa ang Air Force ng follow-up investigation, ia-analyze ang impormasyon at ebidensya at magre-release ng impormasyon tungkol sa U F O sighting sa publiko. Sa paglipas ng panahon, nag-evolve ang mga protocols na ito habang nagbabago ang ating pang-unawa sa teknolohiya at potential threats. Ngayon, sineseryoso ng U S military ang U F O sighting at meron silang rigorous protocols para siguraduhin na maigi ang investigasyon sa lahat ng sighting. Pagdating sa mga U F O sightings, hindi lang ang military ang involved, may papel din ang Kongreso dito. Nagpasa sila ng batas na nangangailangan ng pagkolekta at pagsuri ng data tungkol sa mga insidenteng ito. Hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng signs ng extraterrestrial life, pati na rin sa pag-unawa sa advanced technologies at potential threats. Pero sino nga ba mga tao sa likod ng legislation? Ang bagong batas para makolekta at masuri ang data sa mga insidenteng ito ay sinusuportahan bilang hiwalay na mga panukala ni Representative Ruben Gallego at Senator Kirsten Gillibrand. At sinuportahan din nina Senator Marco Rubio, Roy Blunt, Martin Heinrich at Lindsey Graham. Nakikita nilang importansya ng pag-unawa sa U F O sightings at nagtatrabaho sila para siguraduhin na handa ang U S para sa kahit anong potential threats. Kaya pagdating sa U F O sightings, malinaw na hindi lang ito usapin para sa military. Involved din ang mga elected officials para siguraduhin na maigi ang investigasyon at pag-unawa sa mga insidenteng ito. Baka nagtataka ka, bakit ang daming ingay tungkol sa mga U F O? Bakit interesado ang military at pati na rin ang Congress sa mga sighting na ito? Ang sagot ay nasa mga posibleng epekto ng mga unidentified object na ito. Unang-una, ang isang unidentified object ay walang kilalang pinagmulan o paliwanag at kaya posibleng banta ito sa security ng Amerika.
Kung merong isang bagay sa ating airspace na hindi natin makilala, baka security risk yun. Kaya importante na seryosohin at imbestigahan ng mabuti ang mga sighting na ito. Pangalawa, ang mga unidentified object na ito ay posible na kumakatawan sa napaka-advanced o experimental technology. Sa pag-aaral ng mga bagay na ito, baka matuto tayo ng mas marami tungkol sa mga technology na to at baka ma-reverse engineer pa nga natin. Pwede itong magdala ng malaking pag-unlad sa ating sariling teknolohiya. Panghuli, ang data na nakolekta mula sa mga sighting na ito ay pwedeng gamitin para humingi ng funding sa hinaharap. Kung maipakita ng military na mayroong totoong banta o oportunidad na kaugnay sa mga sighting na ito, baka makakuha sila ng mas malaking funding para sa research at development. Kaya habang ang mga U F O ay parang stuff lang ng science fiction, mayroon silang totoong epekto sa national security at technological advancement. Habang madalas nating pinag-uusapan ng U S, mahalagang tandaan na ang mga U F O sightings ay global phenomena. May sariling protocols ang iba't ibang bansa para sa pag-handle ng mga sightings na ito at marami tayong matututunan mula sa paghahambing ng mga approaches na ito. Halimbawa na lamang, ang ibang bansa ay maaaring may mas centralized na methods para sa pag-report at pag-iimbestiga ng mga sightings. Samantalang ang iba naman ay maaaring umaasa sa mga local authorities. Ang ibang bansa ay maaaring i-prioritize ang public transparency, samantalang ang iba ay maaaring mas nagtatago ng kanilang findings. Bukod pa dito, malaki ang papel na ginagampanan ng international cooperation sa pag-unawa sa mga U F O sightings. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng data at findings, maaaring mag-ambag ang mga bansa ng kanilang resources at kaalaman para mas maunawaan ang mga phenomena na ito. Gayunpaman, hindi palaging madali ang international cooperation sa larangang ito. May iba't ibang priorities at concerns ang iba't ibang bansa, at ang pagbabahagi ng sensitive information ay isang delikadong bagay. Sa kabila ng mga hamong ito, dahil sa global nature ng U F O sightings, mahalagang international cooperation. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, umaasa tayo na ma-unravel ang mga misteryo ng mga unidentified flying objects. Ang mga protocols para sa pagtugon sa U F O sightings ay nag-evolve over time at malamang na magpapatuloy ito habang lumalaki ang ating understanding sa mga fenomeno na ito. Mula sa U S military's Rapid Response Teams hanggang sa Congress legislation sa data collection. Bawat sighting ay isang pagkakataon para matuto tayo tungkol sa ating mundo at baka pati na rin sa iba. So next time na tumingin ka sa kalangitan, tandaan mo na may mas marami pang nangyayari kaysa sa nakikita natin. At kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.